Ah, magandang umaga po sa inyo. Alis po ako ngayon. Ah, pupunta po akong ano, sa kabila lang na ito. Patawid lang po ako ng sapa. Kahapon kasi ah, may nangontrata sa akin pang pang madali ang trabaho lang. Kung maaari daw po sana, ah, gagawa ako sa kanila ng isang araw lang kasi wala namang pasok ngayon. Ang gagawin ko po doon ay maglilinis po kami ng pagtataniman ng pakwan. Ah, dalawa po kami. Ang ngayon po, alis na po ako. Ah, ipapakita ko sa inyo yung aming gagawin. Sige po, salamat. Ayan, dito po kami dadaan. Ayan. Punta po kami dito. Sa tagiliran ng kabukiran. Kasama ko nga pala po si Pau Pau, tsaka yung mga alalay kong matitinik. Yan. Ah. Medyo may kahirapan ng daan, pero sige lang po. Tawag ng trabaho. Ayan po, tatawid muli kami dito. Kasapang to. Eh. Ay, kala talaga. Mali, mali. Malapit na po kami. Ay, si Jaguar. War. Papatingin si ano, one eye. Ito po yung lilinisan namin. Ito po yung karugtong ng gagawin namin ngayon. Yan, si tataniman po ng pakwan to. Yan po. Ah, sige po. Hanggang dito na lang yung video ko. Hindi ko po ma i-detalye sa inyo ng buto. Kasi ako lang po may hawak nito. Ah, magtatabas na po ako. Salamat po sa inyong panonood sa YouTube channel ko sa Kanong Tisoy. Ah, mag-ingat po kayo lagi, mabuhay kayo. Oh.
Yan po lahat ng aming tinabas ng isang araw. Sige po, hanggang dito na lang ang aking uh, video. Ah, hindi ko po lahat uh, may detalye sa inyo to. Kasi malawak ang aming gagawin. At uh, hindi ko rin na, ako lang po na isa naghahawak dito. Maraming salamat po sa panonood nyo, pagsuporta nyo sa aking YouTube channel, sa Kanong Tisoy. Uh, lagi po kayo mag-ingat. Uh, huwag niyo pong kalimutan, pakiclick nyo ba ako, pakipollow, notification bell po. Subscribe nyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, mabuhay kayo.